Ayan guys, pupunta ng Manila si Papa at saka panganay kong anak. Kasi magbakasyon si Bibit Ban, yung pang tatlo kong kapatid na babae. Doon sila sa Manila magkita guys. Hinatid namin sa airport kasama yung mga apo ni Papa. Dito kami nag picturean habang kaming naghintay, hindi pa sila pumasok sa loob.
Pa. <laughs> Ka. Straight ra. Ah, pa ah. Imo ra isa pa.
Hmm?
Imo na isa pa nga nimo kana kana na ihatag na.
Ayan na, pumasok na sila sa airplane guys. Ayun ang papa ko. Sa totoo lang guys, first time nila <laughs> pumunta sa, hindi, first time nilang sumakay ng airplane. Lagi silang pumunta sa Manila pero ang gamit kasi dati barko, yung malaking boat.
Cabin crew doors will be open.
Hello.
Ayan guys, dumating na sila sa Manila. Ayan, bababa na sila guys. Ayan, ang ganda na pala tanawin doon. Matagal na rin ako hindi nakapunta doon sa Manila.
<laughs> Abot na jud mi. Abot na mi guys. Ano?
Ayan, sumakay na silang bus. Magkita-kita na sila. Ito yung kapatid kong ipangalawa.
Ate.
Ayan, nagkita-kita na sila.
Yeah.
Ito naman dito sa room nila.
Sit there. Lamian mo ka.
Ganito pala ginawa nila.
Chocolate.
Kasi yung kapatid ko na pangalawa, bibigyan niya ng damit.
Open the it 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 for it.
Sil, pamili ng sinina, Sil. Pa, okay ra ka diha pa?
Gutom na ka pa?
Te, hi.
Nasa?
Ha? Wala ay ka-video.
Wa ka kadaghagoy.
Hi! Nanami diri. Sa Makati.
Wa pa kabuka ng oras kong pera to.
Thank you for watching. Ayan, punta sila ng City Garden kakain. Binuhusan sila ng ulan guys.